Ayan, good morning mga kabady. Team Kaagapay, Team Mayor, Team Jessica Solid. Ito lang ang ating kalsadang ginagawa. Medyo mababa na natin nabubuhusan. Tapos inaayos sa bandang taas para malagyan na uli ng format, mabuhusan na uli. Ayan. Kaunti lang kami gumagawa rito. Lima laang. Ayan, mahaba na. Ito ang ating ginagawang right of way dito sa loob ng kanilang bahay. Napatambakan ko ng lupa yun, medyo malalim. Para maging ano lang, maging swabe lang slope ng kalsada. Ganda ng panahon. Yan ang ating bahay. <clears throat> Ito ang ating mga tanim na gulay. Gumagapang na yung mga sitaw. Ganda rito, malaki ang lupa. Kaya pwede ka magtanim ng kung ano-anong ano, gulay, kamuting kahoy. Marami pang ano, magagawa dito.
Mababa pang buhusan. <clears throat> Ito, kalahati pa lang ito ng kalsada. 2.50 meters. <clears throat> Dito, mayroon pa tayo uling 2.50 meters ulit rito. Kaya bale 5 meters yan magiging kalsada hanggang doon. Tatawid doon sa kalsada. Yung may bakod na yan, kalsada na yan. Paglabas. Medyo matagal-tagal pa itong gawin kasi kakaunti lang naman kami gumagawa. <clears throat> Hindi naman kasi apurahan eh. <clears throat> Dito, ikot ko kayo dito sa paligid ng bahay para makita mo ang ating ito ang aming pinaka-grills. Ito mga gulay natin. Ito mga okra naman ito. Ayan, patay, tama yun, ba, ano yan. At ito mga kamuting kahoy. Ito yung aking bantay, oh. Nagbubungkal ng lupa. At tataniman pa ng mga kamuting kahoy. Ito, mustasa, oh. Ito man ang ating bahay dito sa likod. <clears throat> Ayan. At dito, ayan, mga gulay. Ito yung mga punla. Ito, nagtanim na tayo ng ano, kalamansi. Ito, avocado. Ayan, ito mga kamuting kahoy, malalago na. Mga saging. Yan. Kaya maganda nga dito. Kapagtanim ka ng mga gulay-gulay pa. Ito yung mga ating hagdanan dito sa likod. Pinaka-back door nila. Di pa lang natatiles yung pinaka-landing hagdanan. Ayan. Iba. Ayan. Oh, dito.
Ito ang buong paligid ng bahay nila. Ayusin pa rin to. Ito pakabakod, ito ay tatabunan pa. Malalim kasi dito, tinan nyo. Malalim pa din. Tatabunan yan para pumantay ang lupa doon sa flooring namin sa harapan. Ayan, ito ang kabuuan ng ating ginawang bahay. Ayan, ito. Ito ang ating semento. Ayan. Magandang umaga sa inyo lahat. Salamat. Bye bye everyone.